Good morning, mga idol. So may rides nga pala tayo ngayong umaga. So pupunta tayo ng Mabitac. So ayan, so nandito tayo sa 7-Eleven Aresa, Pagsanjan. So ayan, bili muna tayo ng coffee para habang naghihintay sa mga tropa natin. So bumili na rin pala ako ng hotdog sandwich para may kapares yung coffee kong binili. So ito nga pala, kasama ko si Adrian nga pala sa 7-Eleven habang naghihintay. So ayun na nga mga tol, dumating na nga ang tropa natin na si Boss Jerby ang makakasama natin papunta ng Mabitac. Siyempre ang Ion Perez ng Caliraya.
What's up, guys? Papunta kami Mabitac, so kasama ko mga macho guwapito ng Caliraya. AR Season, Adrian, Boss Jerby, and Brian. So, go!
So ayan na nga guys, papunta na nga kami ng Hydro. So tatahakin na namin ang isang mahabang ahunin sa Hydro. So kayang-kaya ng mga tropa natin yan. So touchdown, Hydro. So ayan, stop muna kami habang hinihintay natin ang ibang tropa dito na makaahon. So yan na nga guys, nandito na nga kami sa banda sa may Pakil. So binabaybay namin isang mahabang daanan dito sa may Pakil. So kasama natin ang tropa. So ngayong umaga, medyo masabaw ang panahon ngayon. Medyo pangit ang panahon. So medyo basa-basa na tayo dito. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga tol. So masabaw na ang daan, medyo madulas na ang daan. So chill-chill lang kami dito at tamang takbong pogi lang kami dito. Syempre, ini-enjoy namin yung dahil bawat dinadaanan namin. So syempre, nasa likod natin, ang kasama natin si Boss Adrian tsaka si Tol Brian. Syempre, sa unahan natin sila Boss Jerby tsaka si Boss Idol AR Dison. So guys, nandito kami sa Pami, Pabiola. So ano pang hinihintay? Ciao! So guys, nandito na nga kami sa counter ng Pabiola. So order kami ng limang tapsilog. So guys, alam na this. Guys, check nyo to. Ang ganda ng bike, Colnago. Colnago again. And Colnago. Syempre, Colnago ulit. Ang lulupit naman ng bike nito nila, sir. So ayan, Giant, katulad kay Boss Derby. So Specialized. And then last ay Siflin ata to.
Mabitac po.
Apa po kami sa inyo.
Ingat po. Ingat po.
<laughs> So guys, nakapag-ride out na kami. So busog na ang mga macho guwapito ng Caliraya. So ito nga pala si Boss Idol AR Dison. Shoutout, boss. So guys, nandito na nga pala kami sa Mabitac. So ayan, medyo kumalma na ang panahon. Medyo umiinit na. So magandang balita yan para sa rides natin ngayong umaga. So salamat nga pala kay Boss Idol AR Dison sa pagtrangko sa amin at pag-guide. So ayan. So let's go Mabitac! So touchdown Mabitac. So nakarating ulit tayo dito sa Mabitac. So muna na ako kila Boss Idol. So hintayin ko na lang sila ditong makaakyat. So guys, thank you sa pagsama sa Mabitac Ride. So always remember, mata lagi sa langit, paa lagi sa lupa, be humble and kind. So ingat!